Ako po si Boyet, twenty-six years old. At ako po ang bunso sa tatlong magkakapatid. Opo, tatlo kami. Kaya lang, hindi namin alam kung sino ang aming mga ama. Kasi nga naman, isang babayarang babae ang aming ina. Nakakahiyang sabihin yan, pero yan naman po ang totoo. Yung dalawang kapatid ko, hindi sila nakapagtapos ng pag-aaral dahil kulang na kulang kami sa financial. Ako naman, isa sa mga ninang ko ang kumuha sa akin. Nag-iisa na lang din siya sa buhay. At gaya ng mama ko, ganun din ang trabaho niya. Nasa loob ng bahay siya maghapon. At pagsapit ng gabi naman, papasok na siya sa trabaho niya. Nung una, maayos pa naman ang lahat. Kaya lang, biglang nagbago si Ninang nung may kasama na siyang umuwi. Ah, Boyet, halika muna dito, ang sabi ni Ninang. Opo, Ninang, ang sagot ko. Boyet, si Ninong Arman mo, dito na siya tumira. At sana, kung ano yung pag-aasikasong ginagawa mo sa akin, ganun din ang gawin mo sa kanya. Di bale, Boyet, tataasan ko yung sweldo mo. Maliwanag ba? Ang wika nito. Babe, ilang taon na tong si Boyet? Ang tanong ni Ninong Arman. twenty anyos, babe. Bale, magbe-twenty-one na pala yan next month. Bakit mo na itanong? Ang sagot ng ninang ko. Mm, matipuno kasi ang katawan niya. At ang tangkad ha. At hindi lang yan. May itsura siya. Babe, sigurado ka bang inaanak mo siya? Baka naman hindi na naituloy ni Ninong Arman ang gusto niyang sabihin. Dahil agad nang nagsalita ang ninang ko. At ang sabi niya, Babe, baka naman ano? Ano ang ibig mong sabihin? Ituloy mo. Ang galit na sabi ng ninang ko.
Wala naman, babe. Never mind. Hayaan mo na ang sinabi ko. Wala yun. Siya nga pala, saan ba ang kwarto mo? Magpapalit lang sana ako, ang wika niya. Ah, Boyet, ikaw nang bahala sa kanya. Naiinis ako. Sige na. At may pupuntahan lang ako. Kayo na muna ang bahala dito. Ang sabi ng ninang ko. At tuluyan na siyang umalis. At nung nakalis na si Ninang, may ibig sabihin yung mga titig ni Ninong Arman. Na tila ba may gusto siyang sabihin sa akin na hindi niya masabi-sabi yun. Ninong, sumunod ka sa akin at ituturo ko sa iyo ang kwarto ni Ninang, ang sabi ko. Tumayo na nga kami at nagtungo na sa kwarto. Ninong, ito po ang kwarto. Nasa loob na rin po ang banyo, ang sabi ko. Boyet, umamin ka nga sa akin. Ano ang pakay mo sa ninang mo? Bakit gusto mong pagsilbihan siya? Gayong alam mong mag-isa lang siya sa bahay na ito. Ang laki ng katawan mo. Tapos, nasa loob ka lang ng bahay. Binabalaan kita ha. Kung may plano kang hindi maganda, huwag mo nang ituloy. Boyet, baka magsisi ka. Sinasabi ko sa'yo. Ang galit nitong sabi. Alam mo, Ninong, ikaw ang nag-iisip ng hindi maganda. Wala akong masamang balak sa kanya. Ninang ko siya. Parang pangalawang ina yung turing ko sa kanya. Bakit ba kasi ganyan ang iniisip mo? Anong gusto mong gawin ko para maiwasan mong mag-isip ng hindi maganda? Ang sagot ko. Wow! Parang magandang tanong yung sinabi mo ah. Ano ang dapat mong gawin? Simple lang naman ang gusto ko. Iwasan mo siya. Gaya ng una, huwag na huwag kang makikipag-usap sa kanya pag dalawa lang kayo. Pangalawa, huwag kang papayag na lumabas lang kayong dalawa. At pangatlo, huwag mo na siyang masahein pa. Alam kong mahilig siyang magpamassage.
Kung gusto mong maging maayos din ang trato ko sa iyo, gawin mo lahat yung mga sinabi ko. Maliwanag ba? Ang sabi niya. Sige po, gagawin ko lahat yung mga sinabi mo. Pero, bago ako sumunod, gusto kong malaman kung bakit ganyan ang ginagawa mo. Hindi ko kasi maintindihan. Wala naman akong ginagawang hindi maganda sa'yo. Bakit ka ganyan? Ang tanong ko. Ang hina mo naman pala, Boyet. Hindi mo pa nagets ang ginagawa ko? Simpleng-simple lang. Dahil nagseselos ako. Dahil na-insecure ako. Alam mo ba kung bakit? May itsura ka at bagito pa. Matipuno ang katawan mo kumpara sa akin. Ayaw kong magising na lang akong wala na ang ninang mo sa aking tabi. Dahil kayo na ang magkatabi. Siguro naman eh, naintindihan mo ng lahat, Boyet, kung bakit ako ganito. Sana lang, ang sagot niya. Dahil sa mga sinabi niya ngayon, gusto kong tumawa dahil napakababa naman ang dahilan niya. Kaya niya ako pinagbabawalan. Gusto ko ng tahimik na buhay. Kaya sinunod ko yung mga gusto niya. Mahirap umiwas kay Ninang dahil hindi ako sanay. Mahilig kasi kaming magkwentuhan kung ano-ano na lang ang pinag-uusapan namin. Nakakalungkot lang dahil sa pagdating ng lalaking yun, nagbago na ang lahat sa amin ng ninang ko. At ang pakiramdam ko noon, nagbago na din si Ninang. Siguro, nag-usap na silang dalawa at gaya ko, sinabi rin siguro ng lalaking yun na huwag nang makipag-usap sa akin. Nakakainis lang. Ngunit, ang lahat ng yan, tiniis ko. Ayaw ko kasing mag-away silang dalawa nang dahil lang sa akin. Kaya nagtiis ako. Hanggang sa isang araw, habang nagluluto ako ng hapunan, nung narinig kong nagtatalo ang dalawa at yung boses ni Ninang ang naririnig ko.
Kung hindi ka magbago, mas magandang aalis ka na lang dito sa bahay ko. Binago mo ang lahat mula nung nandito ka. Pati yung inaanak ko, pinakialaman mo na. Anong karapatan mo? Pumayag akong magsama tayo. Pero hindi ko sinabing pwede ka nang manghimasok sa buhay namin ni Boyet. Kinokontrol mo kami. Hindi mo ba iniisip na malaking epekto yun sa amin? Ilang taon kaming nagsama ng inaanak ko. Naging maayos ito. Tahimik at masaya ang buhay namin. Walang kumokontrol sa amin. Pero, nung dumating ka na, nagbago na ang lahat, Arman. Alam mo, mas mabuti pang maghiwalay na lang tayo. Umalis ka na sa bahay ko. Hindi ko kailangan ang lalaking gaya mo. Hindi ako kukuha ng remote para kontrolin ang bawat galaw namin. Lumayas ka na. Ang galit na sabi ng ninang ko. Ganon? Siguro, nagsumbong sa'yo ang magaling mong inaanak. Sinabi niya ang mga sinabi ko sa kanya. Sige, kung yan ang gusto mo, kayo na lang ang magsama. Total, alam kong gaya niya ang gusto mong lalaki. Sige, magpalaspag ka sa kanya. At kapag laspag ka na, iiwan ka na niya. Bata pa si Boyet. Alam kong kaedad din niya ang gusto niya. Magsama kayo, mga walang silbi. Ang wika ng lalaki. Bastos! Walang hiya ka. Alam kong nagsiselos ka kay Boyet. Insecure ka. Dahil tingnan mo ang itsura mo sa itsura ni Boyet. Pero ito ang tatandaan mo ha. Kung magselos ka, dapat nasa lugar. Bakit? Nakita mo na bang naglalandian kami? Nakita mo na bang magkapatong kami? Di ba hindi? Wala kang nakita. Napakabait ang taong inaapi mo. Tinanggap kita dito sa bahay ko. Dahil naawa ko sa'yo. Dahil wala ka ng ibang mapuntahan pa. Tapos ngayon, ganito lang pala ang gagawin mo. Wala kang utang na loob. Walang silbi. Ang pagmamahal ko sa'yo, Arman, sinayang mo. Umalis ka na. Umalis ka na bago pa ako makagawa ng hindi maganda. Alis! Ang sigaw na sabi ng ninang ko.
Sa mga salitang binitawan ng ninang ko, tila ba natauhan ang lalaki na yon. Nagmakaawa siya kay Ninang, pero naging bato na ang puso ng ninang ko. Pinalayas niya ito at hindi na niya binigyan ng huling pagkakataon para itama ang mga pagkakamaling nagawa niya. Nung umalis na ang ka-live-in ng ninang ko, bumalik na kami sa dati. Nag-uusap na kami noon, nagtatawanan, at lahat yung mga dati naming ginagawa, binalik namin lahat. Kaya lang, may dumagdag sa mga ginagawa namin. Ito, yung palagi na kaming magkasama habang nanonood. Ang sabi kasi niya, na-miss daw niya ako. At ang gusto niya, kung ano ang ginagawa ko or ginagawa niya, dapat magkasama kami. At habang nanonood kami noon, horror yung mga paborito namin ng ninang ko. Nakakatakot at may suspense ang palabas. Nung una, unan lang ang yakap niya. At kapag nakakatakot na, tinatakpan niya ang mukha niya gamit ang unan. Tinatawanan ko lang siya pag ganon ang ginagawa niya. Para kasi itong bata, humihiyaw pag takot na takot na. At nung hindi na niya kaya yung takot niya, tumabi siya sa akin at yumakap na siya. Boyet, ayaw ko na. Magandang palabas, pero ayaw ko na talaga. Natatakot na ako, ang sambit niya. Ninang, palabas lang po yan. Hindi naman totoo yan eh. Tapusin ko na lang muna to. Ilang minutes na lang po, ang sagot ko. Sige, bahala ka. Basta ako, ayaw ko na, ang wika niya. Habang nakasubsob ang ulo niya sa aking tagiliran. Napapangiti na lang ako dahil sa ginagawa ni Ninang. Maya-maya pa ay yung yakap ng ninang ko. Hindi ko inaasahan na mag-init ako. Oo, iba ang pakiramdam ko nung nakayakap na siya. At hindi yun maitago sa kanya.
Dahil nakita niya kasing gumalaw ang anaconda sa aking harapan at talagang galit na ito. Boyet, ang sabi ni Ninang. Po, Ninang, ang sagot ko. Iniangat niya ang ulo niya at humarap siya sa akin. Nagtama ang aming mga mata na tila ba nag-uusap na ang mga yun. Gumapang ang kamay ng ninang ko. Hinawakan niya yun at ngumiti siya. Boyet, gusto mong maglaro? Ang tanong niya. Gusto ko po, Ninang. Anong laro? Ang sagot ko naman. Hinawakan niya ang kamay ko at pumasok kami sa kwarto niya. Boyet, dito tayo ha. Mahiga ka at ako muna. Pagkatapos nun, ikaw naman, okay? Ang sabi nito. Ninang, wait lang po. Ano po ang ibig mong sabihin? Paano po? Ang inosenteng tanong ko. Madali lang, Boyet. Kung ano ang gagawin ko, ganun din ang gagawin mo sa akin, ang sabi niya. Nagsitayuan na yung mga balahibo ko habang nagtatrabaho si Ninang. Yun kasi ang unang pagkakataon na maranasan ko yun. At talagang nakaka-amaze yung pakiramdam at yung ginagawa niya. Nung natapos na siya, gaya ng sinabi niya, ako naman ang nagtrabaho. Tinuruan niya ako kung paano. Ang sabi niya, ipasok ko na daw. Nagtataka na naman ako nung narinig ko yan. Tinanong ko siya kung saan ko ipapasok. Tawa siya ng tawa nun at ang sabi niya, maswerte daw siya dahil siya yung nauna. Tinuruan niya ako at nagpaubaya naman ako. Naging successful ang lahat nun. Walang pagsisisi at syempre, pareho kaming masaya. Kahit alam naming malaki ang agwat ng aming mga edad. Age doesn't matter, ika nga. Hindi naman importante yung edad dahil yung edad, numero lang ang mga yan. Basta ang importante, nagmamahalan kayong dalawa.
Naglakas loob kaming nagtapat sa aking ina. At laking pasasalamat namin. Naunawaan niya ito. Ang tanging hiling lang niya, umalis na ang dating ninang ko sa pinagtatrabahuan niya. Hindi daw kasi kayang tingnan ng ina ko kung may ibang lalaki ito. Dahil sa kagustuhan namin maging maayos ang buhay namin at ayaw din namin na magtampo ang ina ko. Sinunod niya ang gusto ng aking ina. Umalis siya sa kanyang trabaho at nagpatayo kami ng sari-sari store. Sobrang gaan na yung buhay namin ngayon dahil yung maliit na store noon, napalago namin yon. At patuloy pa yung pagbuhos ng mga blessings sa amin. Siya nga pala, nakapagtapos na rin ako sa aking pag-aaral. Bale, may sarili na akong negosyo ngayon. Yung sari-sari store, pinaubaya ko na sa dating ninang ko, na ngayon asawa ko na. Dito sa mundong ating ginagalawan, marami talaga yung makaganapan na hindi mo alam na mangyayari pala. Sabi nga nila, nasa iyong mga kamay ang inyong mga kapalaran at mapapabuti mo ang buhay mo dahil sa pagpupursige. At syempre, dapat sinasamahan mo na rin ang dasal dahil tanging si God lang ang makakatulong sa atin. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Boyet.